Ang sabi sa nagtanong dyan, kung masama ba ang magpautang at mangutang. Para sa akin, hindi masama sapagkat ang sabi ng Biblia sa Ecclesiastes 29:1, 2 hanggang 3, ang ganito: "Ituring mong kawanggawa ang ikaw ay magpahiram." Ang pagpahiram po ay isang kawanggawa ayon dito sa nakasulat. Iya'y tulong sa kapwa at pagsunod sa kautusan. So, tulong sa kapwa at pagsunod sa kautusan. Yan ang sabi. Sa dos, ganito ating mababasa. Pahiramin ang kapwa nasa pangangailangan. So, ang pagpapahiram po sa kapwa ay sa kanyang pangangailangan. At may tagubilin doon sa nanghihiram o nangungutang. Ito sa 3 ay ganito. Tumupad ka sa pangako at lagi kang maging tapat. So, kapag ikaw ay nangako, halimbawa, magbabayad ka sa ganitong araw. So, ang sabi diyan, tumupad ka sa pangako at lagi kang maging tapat. So, maging tapat ka sa pagtupad ng inyong pangako. Ayon dito sa banal na kasulatan. At sa inyong kagipitan, may tutulong agad-agad. So, ibig sabihin, pag hindi ka sumisira dun sa pangako mo, baka kung sakaling sa susunod ay manghiram ka uli, ay tutulungan ka agad-agad. Di ba? Ngayon, ano ang tawag ng Biblia doon sa mga taong nangungutang na hindi magbayad? Ito ang sabi ng Biblia. Ang taong masama ay nangungutang pero hindi nagbayad. Ang tawag sa Biblia, ikaw ay taong masama, lalo na kung hindi ka magbabayad. Yan ang sabi ng Biblia. Kaya, ang payo ko dyan sa nagtatanong, hindi masama doon sa nagpapautang o nagpapahiram.
Ang masama kapag kayo ay nangako at hindi tinupad at hindi nagbayad. Ang sabi doon, ang taong masama nangungutang hindi magbayad. So, napakasama sa tao ang mangutang na hindi magbayad. Ha? Isipin mo ha, nangungutang ka pa lang, tinawag ka ng masama. Ayan o, ang taong masama ay nangungutang. O isipin nyo, mas lalong masama kung hindi ka magbayad. Tinawag ka na nga ng masama. Nung nangutang ka pa lang, ay lalo na kung hindi ka magbayad, di ba? <laughs> Ayan na. Sa Awit 37:21, yan ang mababasa. Bueno, yun lang ang aking sagot.